Yan guys, oh, ito. Ang dami, di ba? Sayang. Daming mga daming mga prutas para sa mga, kung may baboy sana, pwedeng pwede to at saka yan. Kaya lang yung manok lang ang kakakain. Yan guys. Sabi nga ng mga negosyante, mas maganda nang itapon kaysa ipamigay sa mga mahirap. Kasi ang motto nila, kapag ganon, hindi nang bibili yung mga tao, maghihintay na lang ng mga tira-tira. So ano sa palagay nyo ang ganyang kaisipan guys? Kumbaga, itatapon na lang nila kaysa may may kumuha pa o may ibigay sa mga nangangailangan. Ang dami, no? Sayang. Maraming nagugutom, pero maraming nasayang mga pagkain guys. Yan, yung sa supermarket na hindi na, na ubos. Yan. Kung may meron ka sanang pambaboy, busog na busog yung baboy niyan. Malasing ang mga manok niyan kasi madaming grapes. Ano, malasing sila niyan. Kung may may baboy sana, yan, oh, may baboy sana. Wala. Kinayas-kayas pa kang manok. Nauna sa, andyan na sa ka, kaunan. Para kayas ka. Udi sa ibong, oh. Wala sa, wala, udi sa laog, wala. Wala kayo dyan. Yan guys, yan yung mga na hindi na nabili sa supermarket. Mga salad, fruit salad, halo-halong fruits. Yan guys, kaya kinuha na lang niya para ipakain sa mga manok. Kung meron sanang baboy, yan. Busog na busog sana yung baboy niya. O, diba? Hala ka, yun ang manok. Kahig ng kahig. Kahit meron naman na, meron na. O yung isa wala. Wala yung isa. Pagkain. Yeah. Oh, bigyan kita. Diyan ka. Yan. Oo, oo, oo. Maga. Kuha ka. Yung isa wala. Dito. Yan. Kain ka dyan. Dami. Busog na busog sila niyan. Kung may baboy sana, kakain sila niyan. Diba ang dami? Malalasing kayo niya ng mga grapes na yan. Ang dami niyan. Oh. Ang daming grapes.
Ang daming apple, maraming nasayang na hindi na ibenta. Sayang no guys. Pero yun nga, sabi nga ng mga negosyante, mas maganda na itapon kaysa ipamigay sa mahirap kasi nga baka masanay lang yung mga mahirap na hingi ng hingi. Yan ang kanilang motto. So, uh, mas maganda nang i-, ibasura kaysa ipamigay. Pero sayang ang mga pagkain. Sayang sana maraming mga taong nagugutom ngayon at maraming na kailangan ng pagkain. Diba? So, yun lang guys. That's for today. Thank you for watching guys. Iyan yung mga prutas na hindi na naubos doon sa supermarket. Thank you for watching.